Hello guys, kumusta po kayo? Muling nagbabalik ang inyong lingkod para sa isa na namang video about dito sa apat na powerbank na masasabi kong best powerbank ngayong two thousand twenty-three. Kung bakit, I suggest panoorin nyo yung video hanggang sa matapos kasi isi-share ko dito yung mga pros and cons, yung weight, yung price, at kung ano ba yung reasons at nasabi ko na best powerbank ito ngayong two thousand twenty-three.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Ito yung pinakamalaki yung capacity guys, nasa kaliwa, yung black, thirty thousand milliamp hour yan. Itong nasa gilid, yung violet, twenty thousand milliamp hour. Tatlo yung twenty thousand milliamp hour dito. Itong Orashare, Rapoo, tsaka yung Rapoo, yung sa gilid na violet. Ngayon, mag-start tayo dito sa malaking capacity, yung thirty thousand milliamp hour. Kung mapapansin nyo, medyo makapal, tsaka malaki, di ba guys? Kasi nga, legit niya na thirty thousand milliamp hour. Naka, ano lang, hindi yan digital, indicator light. May sabitan guys, pwede nyo isabit kahit saan, di ba? Yun yung isa sa maganda na nagustuhan ko dito. Medyo may kabigatan, nasa six hundred grams to. Halos three port, di ba? Pero ano kasi yan, legit yan na thirty thousand milliamp hour. Alam nyo ba guys na yung cellphone ko na five thousand milliamp hour ay nakakapag-charge ako gamit itong powerbank na to, apat na beses. Apat lang kasi yung panglima, ano na, ano na lang, nagbi-blink na, so lowbat na talaga. Pero napakasulit yan kasi thirty thousand milliamp hour para makapag-charge ng apat na beses sa malaking capacity na five thousand milliamp hour yung cellphone. Ano na, sulit na sulit na. Diba? Legit yung capacity niya. Kung mapapansin nyo dyan, dalawa yung U S B output. Dalawa din yung ano niyan, yung input. Medyo makapal, nasa one point five inches siguro to. Yan. Ito yung nasa box niya. Yung capacity, yun nga, thirty thousand milliamp hour. Support niya ng fast charging, two point one ampere yung output niya. Yung input, ano din, two ampere. Micro U S B and then type C. Yung price nito guys, ano lang, nasa nine hundred plus pesos. Pwede nyo itong mabili ng mas mababa pag natsyempohan nyo ng naka-sale. Pwedeng eight hundred plus, ganun. Masasabi ko na ano to, solid to sa price niya. Tsaka sa performance. Fast charging kasi. Yun nga lang, medyo matagal siyang i-charge kasi nga, legit na thirty thousand milliamp hour. Yung gamit ko ditong charger, two ampere, umabot ng twenty hours, twenty-two hours bago na full charge. So, understandable yun kasi nga malaki yung capacity. Pero pwede mo namang mapaiksi yung charging time depende sa charger na gamit mo. Kung fast charger, siguro aabot lang ng eighteen hours or twenty. Estimated ko lang yun.
Yan. Sunod, itong Orashare, medyo malaki to guys, pero mas manipis as compared dito sa nauna na thirty thousand milliamp hour, yung Rapoo. Ang maganda dito kasi mayroon ng built-in cable, di ba? Type C at pang iPhone. So hindi mo na kailangan pa magdala ng cable, di ba? Ito lang, sapat na, makakapag-charge ka na. At ang maganda dito guys, digital na to. Mukhang ano nga yung cellphone yung itsura niya. <laughs> Yung digital, kasi maganda yung ano, placement. At isa lang yung ano niya guys, U S B output. Yan o. Oh. Yung charging input niya, Type C. Isa lang din. Medyo nakabawas points yun. Kasi kapag nasira, hindi na natin ito ma-charge. Diba? Pero ang nagandahan ko talaga dito, mayroon ng built-in cable. Although maiksi lang, pero pwede na, diba? Hindi na natin kailangan pa magdala ng cable. Ngayon, yung price nito, nasa seven hundred plus. Yung weight naman, nasa four hundred grams. Mas magaan to kumpara do-, dun sa isa na thirty thousand milliamp hour. Kaya natin isinama to sa best powerbank kasi nga, mura lang naman, seven hundred plus. At nakakapag-charge ako dito ng dalawang beses sa cellphone ko na five thousand milliamp hour. Yung pangatlo, na-charge na yung cellphone ng ano, sixty-nine percent. Diba? Sulit na din. Legit din yung capacity niya. Yan yung naka-indicate sa likod guys. Type C input. Fast charging din to. Aabot to ng twelve hours kapag nalobat, charge mo from one percent to one hundred percent. So hindi ko din drain, hindi talaga ako nagda-drain ng powerbank. Kasi may tendency na kapag na-drain talaga yung powerbank, hindi na mag-charge. Baka masira agad, di ba? Itong pangatlo, yung brand ay Rapoo. So, hindi naman ito malaki, nasa five inch lang. At hindi rin makapal. So ito yung pinakamaliit dito sa apat. Ay magkasing laki lang pala siya nung nasa gilid na violet. Ang ganda nito guys. Kasi ang nagustuhan ko dito, tatlo yung input niya, charging input. Tapos dual yung U S B output. At maganda yung placement ng digital niya, di ba? Nasa taas. Pwede mo tong gamitin ng patay, ipatong mo lang kahit saan nakatayo, di ba? Salpak mo yung cable, ganyan. Pwede mo nang i-charge, di ba? So hindi yan magagasgasan yung digital yan kasi nasa bandang taas eh. Yung price nito guys, mas mura to, six hundred plus, six forty-nine pesos, ganun. Nagbabago yung price depende sa seller or kung naka-sale. Yung input, two point one ampere. Mabilis din tong i-charge, nasa twelve hours. Tapos, fast charging din to. two point one ampere kasi yung ano niya eh, support ng fast charging. Yung weight, nasa four hundred plus.
Kaya naisama ko to sa best powerbank guys kasi ang itsura niya ni mukhang mamahalin. Tapos yung performance niya maganda. At uh, sa tingin ko matibay din to. Although nagamit ko na tong apat na to ng isang buwan. Siyempre hindi pa natin masusubukan yung talagang ano niyan eh. Yung itatagal, di ba? Itong pang-apat, maganda din to guys. Rapoo, twenty thousand milliamp hour. Yan, tingnan nyo naman, di ba? Yung pagkakagawa. Maganda din yung ano yan, yung style. Dalawa din yung U S B output. Although indicator light lang, pero maganda din. Dalawa din yung ano niyan, charging input. Nasa gilid yung isa. At support din to ng fast charging. Yan. Type C yung input, tsaka micro U S B. Yung length, same lang nitong Rapoo na sinundan niya, ni-review natin. Dito sa apat guys, ang pinakamatagal dyan malubat yung thirty thousand milliamp hour. Sunod, itong hawak ko ngayon na violet. Kasi nakapag-charge ako dito ng dalawang beses. Yung pangatlo, seventy-three percent. Diba? Sunod, itong Orashare. Kasi sixty-nine percent yung pangatlong charge niya sa cellphone ko. And last, yung Rapoo na na-charge yung cellphone ko ng sixty-four. Yan, dalawang beses at yung pangatlo, sixty-four percent. So, sulit na sulit guys. Legit yung capacity nito lahat. twenty thousand milliamp hour tapos thirty thousand milliamp hour. Kasi na-research ko na ang capacity talaga ng powerbank, nasa ano lang yan, sixty to eighty percent. So pag kinuha mo yung eighty percent nitong powerbank na to, oh, pasok siya. O, sabihin natin sixty percent pa, pasok yan. Eh, mura lang naman, di ba? Ito, nasa six hundred plus lang din tong Rapoo na to. six hundred plus, yung dalawa, itong Rapoo tsaka Rapoo na twenty thousand milliamp hour. Itong Orashare, seven hundred plus. seven twenty, ganun. seven, seven hundred three ata yun. Iba-iba kasi yung seller guys. Basta tingnan nyo na lang. Basta legit naman, maganda yung reviews. Sa Lazada, ayun, doon kayo humanap ng legit na seller. Itong thirty thousand milliamp hour guys, ito yung pinaka nagustuhan ko, yung performance. Kasi ang tagal talaga malubat. Napakasulit niya. Ginamit ko nga yan sa ano eh, sa modem. Umabot ng halos thirty hours, thirty-one hours ata yun. Ang tagal malubat. Itong twenty thousand milliamp hour guys na Rapoo, ang pinaka nagustuhan ko dito, yung design niya, yung style. Maganda kasi. Tsaka yan din yung ano, pinaka halos magka-same ano lang yung size niyan dito sa Rapoo na kulay violet. Pero ang nagustuhan ko talaga dito yung style niya, yung design niya.
Depende sa inyong preference kung halimbawa ano yung gusto nyo sa powerbank dito sa apat na nireview natin. Comment po kayo dyan kung sa tingin nyo alin yung pinakamaganda at gusto nyo yung style, yung design, tapos yung, yung na, based sa nabanggit ko na performance. Then mag-comment din po kayo kung anong powerbank na yung mga nahawakan ninyo, anong brand, at kung nakakailang charge ba sa cellphone na five thousand milliamp hours, yung twenty thousand milliamp hours sa powerbank. So mag-comment po kayo dyan. Tingnan natin kung may mas mura pa ba dito na mas maganda, diba? Kasi ako guys, ang na-try ko ng powerbank na satisfied ako, yung Beggar, Beggar Powerbank, Teclast, tsaka Pining. So mura lang din naman yung guys, yung mga price hindi naman nagkakalayo dito eh, dito sa apat. Kaya lang wala na kasi, sold out, sold out na ata sa Lazada. Mas kabisado ko kasi guys sa Lazada. Sa Shopee kasi hindi pa ako nakapag-try mag-order. So tingnan nyo, malay nyo mas mura yung powerbank doon, di ba, sa Shopee. Basta ingat na lang din sa pagbili. Tingnan nyo yung mga reviews, yung seller, kung ilan na ba yung followers nila, tapos kung maganda yung reviews, para iwas scam na din. So hanggang dito na lang guys yung video natin. Sana nagustuhan nyo po, kahit ganito lang <laughs> na i-share ko lang sa inyo para kung naghahanap kayo ng murang powerbank, okay naman yung quality. Kaya nga, di ba yung title natin dyan sa video ay best powerbank ngayong two thousand twenty-three. Based lang sa aking experience, hindi ko naman po kayo pinipilit na sumang-ayon sa akin. Thank you guys sa inyong walang sawang panonood. God bless.